Isa ka kabo.
Hmm.
Kay inyong gamay.
Yan. Dinidiligan ni Madam. Ayan, mamulaklak. Katong isa ito, mang. Ito, ito.
Asa?
Yan. Mm-hmm. Ito yung kanyang puno, mga kapatid. Oh.
Haman isa ka to?
Tara, oh, kato, ito. Naibu, naibulak na. Kana, oh.
Sunod aning hapunuan?
Kaning duha, kanang kuan. Ikatulo, ikaupat, tay mga bulak na. Yan. Ito po yung isa, guys. Pero una-unang namumulaklak. Yan yung isa. So itong isang puno, dalawang bulaklak ang meron.
Asa?
Yan, no?
Asa na mula kami?
Kaya, kana ikatulo. Ayan siya, guys. Mm-hmm. So mga ilang buwan, mga one, mga two months. Di ako sure kung ilang buwan ma mag-matured. So sa ngayon mga kapatid, ang ating dragon fruit, ang ginawa natin, ganyan lang muna, kawayan lang muna ang ginawa natin magsilbing kanyang bahay, kanyang akyatan. Oo. Commonly kasi, ang dragon fruit ay nakalagay talaga siya sa poste na semento. Ayan, di pa natin nalinisan. Ayan, malinisan natin tong puno na to, mga kapatid. Ito rin, no? Ito, nalinisan na rin natin yan. Pero wala pa siyang bulaklak. Ito, ito mga kapatid, yan. Meron na rin bulaklak yan. Oh, kanina mang oh. Oh. Ayan oh.
Totoo na nagkasakasa tabili baka to isahan to.
Aman, aman. Adapit.
Nana na.
Ha? Tanawa basig mo to akong kuan basig bitin to. Adapit.
Ikan man siya dito nidagan siya diha oh nawa mo ko na nakita.
Ako sug di dagan.
Hmm. Baka to ilaga o tabili.
Di man ka taas ang iyang kuan.
Awa mo ko kita ko.
Yan. Sige mga kapatid. Yan.
Ay inana din na yung mga bulak daghan man kaayo.
Mm. Yan guys oh. Sa isang tangkay. Kung kita natin oh. Isang tangkay, napakaraming sumibol. Ayan oh.
Hanggang dito. Maraming mga talahib na kumapit sa kanya. Pero nalinis na po natin yan. Hmm. Nalinis na po natin yan. Ayan. Alright. So hanggang doon pa po yan. Kaso lang, hindi pa natin natapos linisan. After nito, ay uh, maglinis ulit tayo sa ating mga tanim. Mm. Ayan. Yan lang po mga kapatid, ang aking masayang ibalita sa inyo tungkol dito sa ating tanim na dragon fruit. Ayan. So ito pa oh. Ito pa guys. Ayan oh. Hmm. Bulaklak na rin yan. Sana tumuloy. Yan, bulaklak na rin yan. Oh. Sana tumuloy po yan. Oo. Ayan. So, mukhang sa ngayon, medyo kung tumuloy lang ito mga bulaklak na nandito, ay medyo marami-rami to. Marami-raming bunga. Ayan. So, ulan lang inihintay nito mga kapatid. Ulan lang. Sana umulan itong namumuong mga ulap. Ayan, sa itaas. Ayan o, ay sana maging ulan po yan. Alright. Okay, mga kapatid, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you so much guys. Bye-bye everyone. Peace out.